Hala bro! Dali bro! Agay ah! Agay! Woo!
Sakit bay.
Sakit! Hala, gago! Bro, dali ah bro! Ang tao! Ang tao! Ang tao!
Kisa man dala na bay. Kisa man napakaon na na.
Ano, kalmado na siya bro.
Yung nakadala ng ano.
Mau siguro niyo, nakadala sang ano ni Mitchie.
Wala na nang kwan.
Naka-trigger sa iya bro ba?
Yan.
Ay, ang orasyon siguro na adra. Yun, isang magandang magandang araw sa inyong lahat yan mga kaibigan. Ayun, ngayong araw na to mga kaibigan ay balik tayo sa area na upang puntahan natin si Mitchie mga kaibigan. No? Ayun. Oh, grabe. Sobrang sakit ng paa ko mga kaibigan pero pinilit ko talaga na mag-explore. Okay lang yan ang sakit na yan. Mawawala din yan. Yan. Siyempre kasama pa rin natin yung team natin mga kaibigan, yung asawa natin Jolix TV, ng Dansky TV, Night Ghost TV, Jipogs TV, at yun, Don Carlo Adventure, no? Yun, kasamang palad ay wala yung dalawang ano natin, yung dalawang bunso, ayun, kasi si Marvin, yun, may pinuntahan siguro mga kaibigan, at syempre si Emmanuel nagbalik aral na po, no? Yun. Yun mga kaibigan, no? Samahan nyo kami ngayong hapon na to. Tara! Yan! Doon pala si Don Carlo Adventure, Night Ghost TV, Jipogs TV, Dansky TV, at syempre yung
O kaya anong dugo basta galing sa hayop mga boss.
pinaka gwapo yung idol. Yan. Yan. Ayan. Ayan. <laughs> Yan, na-miss niyo ba yun mga kaibigan?
Hapon na ito mga boss, ay kasama ko sa Walo, Mystery.
Yun, tara.
Yan po yung mga kasama ko rin nandito din.
Yun, yun. Yun.
Hindi na
Yun. Yung in-check. In-check ko.
Lab, patayin mo lab, patayin mo lab.
In-check ba? In-check. Tanungin mo nga yung in-check. Okay naman yung in-check yun.
Boss TV, John Carlo Adventure.
Pader dun, pader dun. Pader dun. Yun. Yun. Bigyan love shoutout sa inyong lahat yan mga kaibigan. Yun. Yan. In-check yan. In-check, in-check. Yan yung in-check natin. <laughs> Ala, lab, ang mata, lab.
Ah, hindi pa naayo.
Ala. Wala pa nakaayo ba? Luuya, oy.
Ayan.
Ala, wala pa naayo.
Mamatay.
Oh?
Hello, support me. Pala gumaling na.
Yan. Hindi pa gumaling, no?
Pinasip-sip ko po yung kamay ko.
<laughs> Dahil sa ganyan, bro, hindi ka na makakapag ano niyan?
Sacrifice talaga si Dolly mga bossing dahil pinahina talaga si Mitchie sa mga oras na ni.
Tumbling. Yan.
Dahil ako naman yung siguro mga idol yung mataba sa kanila, ako na lang yung volunteer.
Mangalangan ng makainom ng dugo mga boss.
<laughs> Siya lang naman yung may pinakamalaking tiyan dito.
Malaki siya, kaya ako yung volunteer mga idol.
Makainim bro. Makainim ng dugo ba?
<laughs> Makainim murag English nga may Taglish.
Hina na siya.
Ah, Taglish na lang.
Ngayon, no?
Tagalog English. Agay.
Mitzi.
Grabe, makainim talaga bro.
Ay, sakit ako din.
No? Yan.
Yan.
Jupogs TV, Lansky TV, mga idol.
Yung dalawang ano pala namin, yung dalawang bunso ay wala.
Yung dalawa namin nakasama, no?
Si Emmanuel kasi bumalik.
Julix at siyempre,
Okay. Bumalik na sa eskwela si ano no, Emmanuel.
ano na sa
Yan.
Yung video na
Puntahan din yung channel natin. Hindi
Wala.
Pupunta tayo sa
Taligsik.
Taliksik ni.
Taligsik na.
Yan, Brother Julie.
Yan.
Julie.
Yan.
Landscape TV.
Dugang
Palaisipan ni.
Try kaya natin buhatin sa rin. Try tabi natin kay Mitchie.
Sige, sige. Okay.
Pwede po.
Try natin. Sige. Sige bro.
Pwede, pwede.
Pwede yun.
Buhat.
Marami kasi nagsuggest para hindi na lang para para hindi na tayo pupunta doon.
Isa na lang ba?
Baka ano pa mangyari sa bata ba? Try kaya natin.
Sige, sige, tara.
Pwede.
Tingnan na to. Tara.
Ating ano ba?
Okay.
Ating bitbitin.
Pagtabi na lang sila nga duha.
Ipagtabi na lang natin sila para isa na lang yung kubo nila. Para matino.
Tara, tara, tara.
Tabi natin. Tabi.
Sige, sige, yan. Magandang plano yan.
Lalaki at babae na tignan dito.
Para hindi na tayo mahirapan sa papunta doon.
Hindi
Dito ako sa sabay kay Lance
natin alam kung sila ba ay
Tayo po, bawal sa
Idol.
normal na tao or nagpapanggap
kita man kayo.
Kubo yan
ng mga tao.
Yung nakaraan niya.
Kami nakita.
Lalaki at babae yun.
Kasama ko to.
Yes.
Lakas yung
Dili ito, kung sa diri mo kay diri na diri lagi sa gihatod ko ba?
Oh, dari.
Kami hindi tayo magpapahuli, baka tayo na naman yung lalapain nila.
ang dami na ano dito sa atin. Ang paglusob natin bro ba?
Delikado, delikado.
Ingat tayo, ingat.
Yung gani no. Katong daghan jud kaayo bro oy, katong sa gani tawag na. Katong gabi eh nangadto ta diri ba?
Oh.
Ang tanongin mo si Ami.
Ha, hinatid tayo sa ano? Labasan?
Ungay.
Yung
Yan, lapit tayo yung ano ni Julix, no?
Yung silver button.
Silver button ni Julix.
Yee!
Oh, malapit na.
Yan, malapit na palang yung silver button.
Malapit na, malapit na. At syempre,
Nandun na yung silver natin.
Mga ilang araw na lang.
dapat yung una makapagpa-picture noon ay hindi si Julix, kundi tayo. <laughs>
Ay, oh.
Okay. Dapat tayo yung makakaunang mag...
May bahay ni Mitchie.
Yun. Kitao na dring balay niya. Kubo-kubo niya ba?
Parang tahimik man bro.
Lapit na lapit.
Bro, tahimik bro.
Yung GoPro ko sana gagamitin no, kaso no, yung mga baterya, masira yung baterya.
Kaso,
Tidak bro, bumuburot bro no.
yan o, yung baterya ni ano.
Parang tahimik ata.
Baterya ni Julix bro, kay nagburot na bro.
Ha?
Lah, lah.
Dito muna ko.
Bro, bro, bro. Tara.
Sa to, bro?
Parang may sumigaw bro.
Sa to, bro? La! Hala, bro! Dali, bro! Agay ah! Agay! Woo!
Sakit ba?
Sakit! Hala, gago! Bro, dali ah, bro! Ang tao! Ang tao! Ang tao!
Kisa man dala na ba? Kisa man napakaon na na.
Bakit?
Bakit tayo? Ay, may simkaon siya.
Dali mo ka ng tao! Ay, kuha niyo, dali!
Kabog!
Dali, bro!
Tabi mo, bro!
Bro, buhi, bro! Kasi makakanta, bro! Gani, gani, oh, gani, gani! Gani, gani!
Tara, pasintabi, masarap kumakain. Ay, hawa mo. Gusto mo talagang abutin yung ano? Ito na. Atay, atay.
Saan kasi kasi?
Atay daw bro.
Atay, atay, bro.
Atay. Tuwaan ang atay.
Niloko na mga idol.
Asa nagikan? Asa nagikan ang tao ni?
Galing yan.
Michi!
Naguluya si Paul.
Oh. Saan ang galing yung tao na yan?
Kinsa naghatag na si Muha?
May naghatag sa kuha.
Lah.
Balik ninyo, kaya ko ganon.
Yawar.
Bawal yan. Bawal yan.
Bawal yan, Michi.
Tao yung ano mo, kinain mo.
Gusto mo ka.
Gusto niya daw.
Hindi mo ginalaw.
So, okay. Huwag kang kakain ng tao, Michi. May plano pa kami sa iyo na gawin kang ano, normal na tao. Huwag kang mapaano sa ano mo, sa damdamin mo.
Hindi makain tao.
Labanan mo.
Labanan mo yan.
Labanan mo, labanan.
Labanan.
Masarap daw yung tao, mga idol.
Asin sa ano na?
Ano lang, yung manok na lang.
Bro, bro.
Gusto mo manok?
Bro, basin sa sanina na, bro.
Michi.
Oh.
Kung sakaling manghihina ka, pwede bang dugo
Gihulbot diri kay ina, oh.
ayop ang ibigay namin sa'yo?
Gihulbot di, bro, oh. Diri, oh.
Pwede ba yon?
Oh.
Manok na lang.
Manok. Gusto mo manok?
Huwag ka kumain ng tao.
Hayop na lang kainin mo, huwag yung tao.
Alain na, bro, oy.
Ito mga boss.
Ay, ay ka. Eh, kalain, bro.
Patay ba?
Uya, no. Asa manigikan ng tao ni, oy?
Meron nga.
Ay, gihatag daw siya.
Sabi sa Manonood
Sintabi pa sa mga kumakain, no?
Oo. Kauban.
Kauban na niya, bro.
Binigyan pa talaga siya ng pagkain.
Basin sa ano ni bro ba? Sa sanina ba?
Isa po bro ba?
Dapat ilisdan siya sa nina bro.
Hindi kaya yung damit niya bro, baka palitan kaya natin yung damit niya bro.
Damit ba? Basin may mahika ba?
Pwede.
Ha?
Pwede. Kasi may dala naman.
Palitan natin yung damit niya para ano, hindi siya ma... You know, yung butukan ni Mitchie parang lumalabas mga
Oo, gusto niya buto no?
Michi, Michi. Ayaw, Michi.
Huwag kang kakain ng tao, Michi.
Hindi kaya nagbigay nito, bro. Yung nagpako sa kanya, bro.
Mga siguro. Kani, kani, Kani.
Siguro bro.
Hindi din ako sure, ha?
Siguro bro.
Ganito na.
Ganon siguro yun bro.
Bro, sariwa pa yung atay bro.
Sariwa, oy. Sariwa kaya, nari, oh. Silupin, oh.
Ilisan ko na siya.
Ha?
Pero bago ko na siya ilisan, patulugon ko ni bro. Basin mamaak ba?
Batang ka.
Ba, nangkap ka na. Tuluga bro.
Turuga.
Tuluga na bro.
Bihisan na lang din namin si Mitchie. Baka yung damit ni Mitchie yung nakaano. Yung kanina bro.
Layo ta na dance. Yung tao dance. Layo ta na tao.
Oh, ilayo na.
Layuan ta na.
Layo na, bro.
Ilisi na, ilisi na.
Yun, binihisan ni oh, di mystery yung bata mga idol.
Tinutulog ko yan mga idol.
Sulugo na dapat bro. Oh.
Ha?
Patay,
Oh, ilayo na. Bro, Dansky.
patay na bay. Wala na, kuhaan nag-atay, patay na.
Wah, ano yan? Ukab ang kuan? Ukab no?
Uka bro no.
Eh, ano Tagalog Nawakwak mo dyan mga busin daw.
na mga idol?
Grabe. Panindig.
Uy, doon kaya pogs.
Kapanindig balahibo po mga busing no. Sinapit ng tao na yan. Hindi naman yung bata mga boss, tao mga boss.
Luyas mo siyo.
Luyas na bro.
Wa ag atay bay. Ano man ang atay mga busing.
Grabe mga idol.
Huwag mo kong pagatin Michi ha.
Kasi dapat rin naghatag ato no. Wa pa kalayo.
Ko doon nyo to. Nara na bay.
Binihisan namin si Mitchie.
Yan na, bro.
Baka yung damit ni Mitchie yun mga idol. Yun yung nakapag ano sa kanya. Baka yun yung nakapag dala ng ano, napilit yung ulo niya.
Wala siya, wala niya ko gani gipaak bro.
Ha?
Ano naman siya, gising na siya.
Bro, bro, balik na diri bro.
Mo siguro ning nagano bro.
So, gwapo na sunugon.
Sunugon ay sunugon.
Sunugon na bro.
Sunugon.
Si Raiko ba, kailangan natin yung ano, lagyan ng kubo si Raiko din.
Oh, lagyan natin kay ulan no.
Kasi ulan.
Pero i-try natin ko nato kung maano sa bro.
Maganda na to bro. Sabihin na siguro natin si Raiko dito sa kanya. Ano mas ano sa inyo?
Posporo dra bilang.
Pabor sa inyo.
Ayo, wag lang.
Ha?
Wag lang. Kasi mag-awat ko sila.
So try natin ano, try natin buhatin si Raiko kung hindi man yung nakapako, dito natin dadalhin.
Magkaibigan niya sila, no? Kung hindi yun nakapakot.
Ha?
Kaso kung diri ko magsunog, basin magkatay dito ba? Dito na akong sunog oh.
Yan, sunugin namin yung damit ni Michi niya.
Ayo lang. Siguro na.
Para
Sunugon tani kay.
Siguro na. Palayo na ng patay dan.
ayan yung nakadala pag init ng ulo mo.
Amuray. Luwag yun, di makaya. Gamitan mo ng ano dyan. Look, gitu eh. Okay, kuat. Ito niya. Ano yung palayo ba?
Sunugan na.
Palayo ka na. Pre. Kunin mo, kuwan.
Ito yung ano, ito yung susunog na sana namin sa katawan ni ano.
Adyo. Palayo niya, palayo. Palayo na na. Ay, dan.
Ano bro kay
Grabe.
Kabuto na niya ba? Kunin nagsama kong kantoy, pero di ko kantoy.
Michi.
Bro, kasi kabuto na niya bro ba?
Gani kabuton sila niya oy.
Brother. Oh, tabo na sako eh. Dito na ito, bayro no.
wala na ko gipaak bro.
Baba na ito eh.
Kababaw na, kababaw. Para masunog na.
Nasunog ka na. Lintik na lintik na t-shirt yan.
No, wala na ko gipaak kay na no. Dahil siguro sa sanina dyan oy.
Paminaw na ko ba napatod rin gahatag sa iya ba.
Baka nandyan sinading yung ano, yung orasyon ng nagpako niyan.
Mao gani no.
Yan, sinunog. So pag bihis mo ng damit, hindi ka na kinagat.
Wala na. Ano, kalmado na siya bro.
Yung nakadala. Yung nakadala ng ano.
Mao siguro niyo nakadala sang ano ni Mitchie.
Buwan niya, ano yung kwan?
Naka-trigger sa iya bro ba?
Yan.
Kay ang orasyon siguro na adra.
Apa yan?
Kago. Hira ang payag.
Nasira?
Nasira nasira. Uya sa patay oy.
Kumalma na bigla si Mitzi mga idol.
Ukab daw ang atay ang kwan ribs. Kuot ang atay gikuot or hinugot, hinugot ba ro?
Hinugot.
Hinugot.
Hinugot dito. Ana siguro.
Pasok niya yung ulo.
Asa sa tubangan?
Ambot wa kita basta nakahawid na si
Ana. Asa bro, sa tubangan bro? Ang usak bro?
tubangan ko re.
Dito daw.
Tubangan daw, tubangan.
Ayawan.
Dito man daw.
Wala mo kaabot gud pag lantaw nako nahawiran na niya yung
Hindi na natin nabutan yung
Kaya basta pag ano,
kuan.
paghugot. Basta yung pagdating ko dyan, nakita ko
murag ana
Dan hawak na niya
hinugot.
murag
O
yung kuan.
ana oh.
hinugot. Hinugot pa niya.
Abot.
Oh, hawak.
Oh.
Pag ganun customer, oh, ganun na niya. Pinangat na niya yung yan mga idol, sinunog mga idol.
Kana i-ano ra na.
Uy, di arsa yung patay oh. Bugat na dako man ang tawhana na. Laki na yan oh.
Luoy kayo ba yawasan na.
Di na yan bata oh.
Presidente ni ba? Dahil mo ba?
Dako na oy.
Anak, ito ng paggatong ba?
Siguro.
Mo siguro na.
Sunog oh.
Yan, sinunog yung damit.
Pagsunog sa damit ni Mitchie mga busing.
Sinunog yung damit.
Pag ano ko sa iya nga ano, gi ano ko siya, 'di ba?
Alis na na ano ito. Oh, kumalma na siya.
Paghubo ko sa iya sang sanina, gi ano ko na siya, gi orasyonan ko na siya nga daan nga magising siya ba. Mao to nga nakaana na siya sang iya mga kamot oh.
Sinunog na lang po yung
Ah, sa nina ba? Work
Okay man, wala na siya nag ano.
sinunog na lang po yung sani
Diri siguro nakaanong orasyon no.
si Mitchie.
Dara dyan siguro na.
Kailangan dyan yung orasyon da.
Sa iya sanina, bro.
Diya na. 100% yan yan.
Sa nina, ay orasyon.
Dugay masunog oh.
Basi tira siguro pako guro sa rina guro.
Kana, kana.
Tara, tara, tara.
Oo.
Sunog na gid.
Tingnan na to, bro. Basin matanggal na, bro.
Ano ito?
Kay na ano na.
Sige daw.
Sige daw. Tara na din.
Palayo to bang guanans.
Mali do.
Ipalayo sa tudaan to kuan.
Ang patay ba? Mitche!
Itong patay ba, ipalayo sa na.
Wala pa man siya kakao, no?
Wala pa, wala.
Gagi.
Ay, patay tao mga idol. Wasak po yung dibdib banda mga idol.
True, patay na.
Tabunan namin ng
Wala na eh, wala nang chance talaga mabuhay yan mga boss.
dibdib.
Wasak daw yung dibdib niyan.
Dito na talaga ano.
Hindi ko na lang sinilip mga boss no.
Dito, dito banda.
Good kay bay.
Dito banda.
Yung dibdib.
Dibdib yun.
Ano, focus.
Tara, tara.
Tara yung focus.
Tulong ko ulit ko.
Lain kayo. Bro, bro.
Mabigat yung
Bulo ni nga mga ano dyan eh.
Nanggahin na oh.
Kanina ba?
Kumalma dito sa Mitchie. Dito na sunahan guro bro.
Sa unahan para diretso na to na idalhon sa barangay. Oh.
Alin na ninyo sa barangay, report na ninyo.
Sino? Kumikita na sa mga kain ng ano mga idol. Kumikita na siya makakain ng tao. Che, okay na kami, Che. Sino kasi?
Nasa tubig.
Ha?
Huh.
Grabe.
Tanggal ang atay, no? Luya, oy.
Ala, inag baho di itong atay, uy, yawad.
Langsa kayo, oy.
Malansa. Malansa mga boss.
Sintabi po sa mga kumakain, no?
Mitche.
Wala pa na siya kakaon ay. Nakita ko iya nga dre bro.
Di pa ba nakakain, Mitchie?
Bro, nakita ko dre niya ba? Iyang ba wala dugo.
Dala na sa loob ko na yung manok.
Manok ng dalhon sunod.
Pwede mo dugo sa hayop na bro, yun siya.
Sayop na.
Hayop na lang kay para eh testingin na be.
No? Sige daw bro.
Testingan ba?
Asa daw bro?
Sino arsa? Okay, sunog naman ang sanina.
Duda pa po mga boss no. Baka nagbigay nito sa kanya ng tao mga boss. Kaya nagtakot sa kanya no.
Ay, buhatin.
Baka ginagawa siyang alaga ba?
Wala na ba yung bakod ah? Yung pako.
O ginagawang parang tuta.
Ge.
Wala na yung bakod ba?
Siguro bro no? Ginagawang parang tuta.
Ikay ko po. Tabang mo. Alay na ko. Orasyon ko.
Hindi.
Huh. Gibi kita may duha
Pagkakapoy.
Hindi magkuha na.
pogs. Duha pog.
Napakakapoy talaga.
Yun.
Kalma naman siya bro.
Ah, napagod ako sa...
Mapati sa inyo orasyon.
Kalma na siya.
Orasyon niya siya. Orasyon niya.
Dili, dili. Hindi daw bro.
Hindi pon marang ka.
Di jud.
Di pa rin talaga.
Ting tawanan ni nga nagpako sa iya oy.
Malakas talaga ang pagkapako niyan.
Ano na?
Sakit sa tiyan pogs ay.
Bugat eh.
Ako sa mayo bay.
Sakitan siya ay, bagwan.
Masakitan siya.
Kitan siya eh.
Nasasaktan siya.
Matindi yung pagkapako sa kanya bro.
Hindi yan eh. Ang problema ni kung asa nang iyang ano, tiil. Tiil ni Raiko kung asa nila gidala. Basin didto pod gipako bro ba? Kay konektado man na sa tiil nila.
Laig baho no? Laig baho eh, lanto. Lansa mga boss sa Tagalog no?
Malansa, malansa.
Malansa ng baho talaga.
Malasa talaga yung tao.
Ito ano to? Sumuko na po siguro ako eh.
Mana, sunugo na.
Ito na.
Daha be, kay sunugon ko dito.
Ito.
Kalayo na pagsunog ko.
Ya, tinunan talaga ng
Yay, ta.
Ay, ayaw! Ayaw!
atay.
Ayaw bro! Tara ko bro! Bilhin siya bro! Report ba ito?
Ay, oh, i-report na to gali.
I-report na na.
Kuan
Ayo, ayo, ayo.
Ebidensya na.
yan ang part.
Ayaw ni.
Eh, i-report.
Kasi makuan ta ba?
Dalhon na to na.
Dala na, apil.
Apil tong kwan, lawas.
Dalhon ni, dalhon ni.
Dala na na eh.
Apil sa lawas, tama. Si Dansky mga bossing.
Naon po tayo video ko.
Atay video, kita na.
Namatay yung kapakita nila bro.
Kita na nila.
Pero puntahan natin ngayon si Raiko.
Basin makaingon ng ano ba, maski na ata video dapat.
Bihisan din natin yung natin damit.
Pangitaon jud na nila, oh.
Dapat
Maski na
Taon gina nila.
Ebidensya
ata video.
balik na to dire bro, magdala tayo pagkaon na bro.
ba, ebidensya.
Oh.
Oh, dala ta. Kagkatong lagi ni Agi gani itong hindi ka nakasama ba? Binigyan namin na ng paano?
Pan. Di kumain oy.
Wala eh, di mo kaon.
Ayaw kumain.
Pati tubig di pod.
Na hinang-hina na. Gusto gid niya dugo.
Mo to naglaslas doon siya kamot.
Kaya yun, nag-sacrifice talaga siya doon nung mga time na yun.
Ito yung ano, bayan.
Subo lagi na ilang kuan.
Oh, gibugkos pag din doon.
Lisod, lisod man kay uli patata mangita tag dugo sa manok.
Oh, gani.
Mao gani no.
Na kay siya.
Sacrifice na to eh. Kay mamatay man gud to siya.
Kung yun, kung nalaman pa lang namin na pwede pala dugo ng hayop, kadala sa mga.
Kasi yung
Sunod ba, balik natin dito, bro. Magdala natin ng dugo ng hayop, bro.
Ito no, sa kakain.
Wala na, tanawa. Tanawa bro. Kalma na kayo. Kalmado na kayo. Kay ang sanina, wa na.
Dili ko sa palo ka ng
Duda ako nito mga ginagawa to sa tao na may hawak pa rin
Si Raiko ra bud ang turon.
Na po si Mitchie. Baka yun talaga yung bigay ba ng
Parang si Raiko ra
Kailangan naman
tao ba? Bilawgan silbi, bitaw bilawgan bro. Parang
Tara, tara, tara.
Tara, tara,
Ato na to si ano, Raiko. Ang bag.
Punta na si Raiko.
Michi, okay na ka, Dre? Ha?
Puntahan muna namin yung kaibigan mo.
Kaibigan mo, wala namin ha.
Lagyan namin ng ano doon, masilungan.
Ilisan ko dito si ano.
Palitan namin yun ng damit si
Si Raiko na naman yung bihisan natin. Lalagyan natin ng Habang nandito sila mga idol, hindi pa natin madala sa bahay.
Sunod pabalik kami dito, magdala kami ng pagkain mo. Gusto mo ba ng sariwang manok?
Ay, a-update natin siya mga idol.
Araw-araw.
Hanap kami sa ano. Siguro bro, bukas siguro bro maghanap tayo sa mga ano,
Paa.
Paa.
Ilang paa ba?
Try na to ang ita ta. Kaya og diri ta perminti, di man to bukitan.
Oo.
Pero mas maganda nito.
Natay magwapo natay madakpan isa.
Pero mas madali siguro mahanap natin yung bata siguro.
Ano to ba? Asan ko ni?
Yung ano ng bata ba? Yung lower body ba? Ng mga bata ba? Maganda nito. Ano siguro tayo? Ano mag ano tayo?
Split up, apat apat-apat ba?
Dapat may apat-apat na tayo.
Apat-apat or tulo-tulo.
Para natin mahanap, di ba?
Pero paminaw ko bro, murag tulo-tulo ra na siguro kay ang duha wa man. O pwede po duha-duha. Importante di lang mag-ano, mag-alone.
Duha hindi tulo.
Tulo mas maganda. Tatlo.
Tulo mas kwan pero makasukol.
Ayaw jud mag-alone kay basin mabalda ta pag alone ba.
Ba? Habang nandito sila, i-update natin sila mga idol. Tapos, hahanapin din natin yung ano nila.
Yung paa.
Body. Doon mga idol para mas madalian mga idol.
Sige, sige.
Isip yung mata ng bata.
Sige, mauna lang to atong nga plano. Upat-upat or tulo-tulo. Kay ang duha wa man.
Kumanda ni dre. Try ko na punta to.
Tara, tara, tara.
Payagan sa Raiko.
Tara kay mapayag pa ta, basin magabihan na pud ta.
Tara kami, Che. Ha?
Teka lang dito.
Okay lang daw siya.
Dito ka lang ha.
Dahil si Raiko ngayon mga idol.
Hindi inaasahan yun ng pangyayari no. Tara, tara.
Iba yung ano
Tara.
Yung dati nawala siya. Pinapaano ko, pinapaano niya ako ba, napanaginipan ko siya ba.
Kaya ano natin si Raiko.
Tara. Tara.
Ito yung bawat
Mga kaibigan, puntahan muna namin si Raiko, no?